Sino ito na young actor na pa-booking daw? Dahil mayaman ang jokla na natipuan siya, agad siyang nag-request na sa ibang bansa na lang daw sila magtsorbahan. Eh ditong si Akla, go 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 naman, matikman lang ang aktor at kayang-kaya naman niya talagang gumastos ng mamahal sa airfare nilang dalawa.
Sino siya? Sino siya?
Okey talagang ano, ah, 'di siyempre.
Nagulat ako nung malaman ko yun.
Oh.
Ah?
Huh?
Kilala ba close ba sa'tin?
Hindi close.
Close sa akin.
Ay, hindi.
Close.
Oh, talaga? Close sa akin?
<laughs> Para itong, itong si Bading, itong lalaki to, gwapo talaga.
Oh. Okay.
Tapos kaya lang, hindi ko akalain na pabuki kasi konti lang ang project niya sa television tsaka sa pelikula. Na parang natipuan siya, nakilala siya sa isang event ni Akla. Natipuan siya, hiningi yung Facebook, binigay niya. Tapos to, nagkumusta, ganun, ganun, ganun. Magki, ay, okay lang ba sa'yo sa ibang bansa na lang tayo masyal?
Clue, or anong bansa yan? Nasa Asia ba? Nasa Europe? O nasa America?
Eh, Asia.
Asia!
Yes, sa Thailand.
Ba't, ba't, eh, sandali, ba't Asia lang?
Eh kasi gusto niya na malapit lang. Sa Thailand, tas lumipad. Eh, tatlo ah. Thailand, lumipad ng Taiwan, lumipad ng China.
Thailand. Oh.
Ay!
Tatlo, Asian countries.
Tatlo.